408, Palawan, CDC, pinahusay ng mga reservists ang joint operation sa Balikatan Exercise kasama ang US Army. Ang 16 na Ready Reserve na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Nino Rey Estuya MNSA Philippine Army Reserve mula sa 408th Community Defense Center, Palawan, 4RCDG, Rescom, Philippine Army, sa ilalim ng pangangasiwa ni Lieutenant Colonel Magdalena Custodio GSC, AGS, Philippine Army. Lumahok sa 5 araw na Unconventional Warfare Training na isinagawa ng United States U.S. Army Operational Detachment Alpha, ODA, na pinamumunuan ni Captain Don Povach, U.S. Army. Ang pagsasanay, na ginanap sa PAF Air Base, Barangay Punta Baja, Rizal, Palawan noong ika-27 ng Abril, taong 2024, kasama rin ang apat na CF COY, 18 SFC, SOCOM, Philippine Army, at 10 Philippine Navy Enlisted Reservists mula sa NRCEN West. Sa kaganapang ito, nalantad ang mga kalahok sa iba't ibang tactical na pagsasanay, tulad ng patrolling, combat sniper, reconnaissance, camouflaging, at combat casualty care training. Ang Unconventional Warfare Training ay isang programa sa loob ng Balikatan Exercise 39 SAI 2024, sa pangunguna ng Assistant Chief of Unified Command Staff for Joint and Combined Training U8, Western Command, AFP, sa pakikipagtulungan ng Balikatan 39, 2024. Higit pa rito, ang paglahok ng mga reservist na ito sa Palawan ay makabuluhang nagpapataas ng kanilang kasanayan sa joint and combined operations. Ang ganitong mga sesyon ng pagsasanay ay hindi lamang nagpapalakas sa kahandaan ng Reserve Force ngunit nagpapakita rin ng malakas na alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, paki-like naman, share and comment po kayo sa baba at babasahin po namin, at kung bago ka lang sa channel ko, paki-follow. Maraming salamat po, mabuhay po tayong lahat.